Minsan, te, ang pera mo sa'yo dumadaan lang, labas-pasok.
Oo, gano'n talaga.
Hugasan mo yung kamay mo ng, ng tawag dito, te, asin. Asin or asin mostly tapos lemon.
Asin lang tapos lemon. Walang tubig.
Pampaswerte. Hindi, panlawan mo din, pero ganyan mo, kumos-kumos mo. Kasi nga may evil eye ka. Ako nakita ko nun may mga, sabi ko hindi na mawawala, pero ikaw medyo matindi. May naiinggit sa'yo. Baka kilala mo sila.
Isa lang. Oo.
Nasaktan ka, te, parang na-traitor ka, parang niloko ka, na-betrayal ka.
Yan na naman tayo eh.
Ah, diba? <laughs> Pas, as, as na yun, ate. Yung sinasabi ko, huwag kayo titingin. Pero lumalabas kasi past, present, future eh. Si ate ko.
Tawag ka muna magwala, ate.
Ewan ko na ate, masaya na tayo, na, nakalusot ng mga to.
Oo nga po eh.
Ano tuloy ako sa
Ay, yun, naloko ka pa. Ayan, te. Itong card na to, te, alam mo na yung sagot sa tanong mo, alam mo na yung dapat gawin, pero nabubulag-bulagan ka, parang hindi ka makakilos. Parang may pumipigil sa'yo. May mga gusto kang gawin na hindi mo magawa. Ano ka, te, magpa-cleansing ka bahay mo, i-ano mo, insenso. Kasi hindi lahat ng bumibisita sa bahay maayos. Minsan may, may utusan, may tinatanong. Kaya kasi ano, pero te, may darating na pera sa'yo, doon ka na lang tumingin. Oh, family, oh, dumating, family sila. <laughs>
Tama no? Bumiyahe kayo, pamilya.
Ayun, oh, family, ay, oh, batang babae.
Hala!
Yung anak kong dalawa. Yung anak kong dalawa nanggaling pa lang sa ano.
Naiyak naman ako.
<laughs> Ingat ka dito, te. Kung sino unang pumasok, mag-ingat ka sa babaeng to. Mataas, matalas ang dila.
Ah.
Maere, mahangin.
Gets mo na.
Kilala.
Pag nagsasalita siya, te, wala siyang, pataka lang siya kahit masakit na sa dibdib mo.
Meron, may, may alam ka.
Sige lang siya. Hindi niya alam eh, halos ikamatay mo na yung sinasabi niya. Mag-ingat ka dito. Hindi dapat to nilalapit. Kung maaari lang. Kasi toxic siya eh.
Kaya pala. Wala pa yung sisira sa akin.
Naku, baka. Ha? Pero te, oh, I told you, liligaya ka. Oo. Hindi ko alam kung past, present, future to ah. Oh, new beginning, bagong panimula. Ito nakaraan ko, pakiramdam ko. May iniwanan ka maaaring bisyo, tao, pagkakataon para sa ikabubuti mo. Kahit sobrang sakit sa damdamin mo, tinalikuran mo, iniwanan mo talaga. Para lang sa ikabubuti ng lahat, ikabubuti mo.
Lahat kuha niya.
Gets niya, di ba?
<laughs> Yun lang, ganito lang.
Parang, hindi ako makaiyak pero,
At saka sis, minsan baliktad. At saka yung mga card ko, puro light.
hindi ako makaiyak pero dito, mabigat na.
Wag, okay na, may good news na. Good news na nga yan. May, ako nga, gayon ako. Ako, eto yan, mamaya pa ako. Ah, Diyos ko, Lord.
Pero at least, eh, makakabiyahe din.
Yun ang sabi ko, Lord, kahit hindi kami ano, yung makaraos lang ba? Dahil alam mo sa sitwasyon ko talagang, alam mo yun, parang, mm, mm. Kawawa nga anak ko, kita mo, international school, sabay.
Ganda pa naman.
Yung sinabi mo sa akin na babae, yung sinabi sa akin na babae, kilala ko na yun.
Ganda pa naman ang anak mo.
Kakatabi mo na.
Yan yung tagapag-ano sa akin eh. Ngayon pala.
Hayaan mo na yun, pasa Diyos mo na yun.
Ikaw pala yung niyaya, hindi ka na, na ano, naalala. Basta may niyaya ko sa baba.
Ako po yun kanina.
Hindi kasi kayo napansin ko talaga siya, parang iba talaga yun.
Hindi, medyo kasi malayo tayo, di ba?
Opo.
Kasi nagtingin lang ako, tapos sabi ko, meron siya.
Akala ko, ina-offer niya yung SIM card, gano'n. <laughs>
Eh, sabi ko siya. Pero si kuya, oh, hindi nga nga, sabi ko, kung papaw na. Sabi mo, ikaw na kuya? Kuya, ikaw?
Kaso tita, wala akong maibigay sa'yo, tita.
Wala, wala. Hindi ako, nag, hindi ako tumatanggap.
Hindi na.
Lagi ko lang sabi, gumawa ng mabuti sa kapwa.
Opo.
Lagi. O kuya, pangalan mo, huwag sabihin na sa utak lang.
Diyos ko nga eh.
Pangalan mo, birthday mo, tulog uh, beses. Habang ginagano ko, sabihin mo yung pangalan mo sa utak lang. Pati birthday ah. Full name, kasama middle name.
Galing niya, sobra. Hindi, after niya, baka try mo.
Sabi mo kuya, human na.
Ay, sa bagay. O magre-reflect din yun.
May repeat din naman na niya.
Human na kuya?
Same lang kayo ng sitwasyon, di ba?
Oo, pag mag-asawa, mostly isa lang yung ano.
Pag mag-asawa, same lang. Kasi nawala na ni ate kanina yung family, ano niya, vacation niya.
Sana yung pera na yun, hindi niya ma maano na yun.
Oo nga po eh.